Hello po, hello po. Magandang hapon po sa ating lahat. Hello po. Hello po, magandang hapon po sa ating lahat. Pasok na po tayo, pasok. Kumusta kayong lahat? Kumusta? Ito po si Filkor Ellen, live po tayo ngayon. Ito lang ang channel na walang kinipinapanigan, pawang katotohanan lamang. Pag-usap-usapan natin dito, pagbulay-bulayan natin dito sa channel na ito. Mga kababayan ko, hindi ko makita kung saan ang live natin papunta. <laughs> Okay. Mga kababayan ko, maaga tayong nagsimula. Nasa hospital pa rin ako ngayon. Oh. Look at my... Hi! Itong gown ko dito. Um, good afternoon, good afternoon, ma'am. Ah, good afternoon din po, ma'am. Ah, <laughs> pumasok kasi ang nurse <laughs> kaya na. Ah, okay. So, mga kababayan ko, uh, kumusta po kayo ngayon? Magandang hapon po. Maaga tayong nagsimula ngayon kasi pag gabi na hindi tayo maka live kasi matulog na yung ibang kasamahan ko dito. May tatlong kasamahan ko dito. So, kailangan irespeto din natin sila. Okay. So, okay, mga kababayan ko. Tapos, sandali lang. Okay. So, Ma'am Amal, Ma'am Alma, good afternoon din po. Kumusta? Welcome to our live po. Magpatuloy tayo sa ating live ngayon. Ang uh, ano natin ay one hundred fifty million kada congressman na pumirma sa impeachment ni Inday Sara Duterte. Okay? So, you could just imagine, mga kababayan ko, just your signature, makakuha ka ng one hundred fifty million. Pwede mo na yung gamitin sa uh, kampanya mo. Kaya, naghabulan itong mga mukong na ito. Okay? So, naghabulan sila, naghahabulan sila sa uh, perma. According to Sandra uh, Charis. Nagiging two hundred forty-five na daw sila kay mayroon daw nasa abroad nga nagpapagamot nga humabol. <laughs> Humabol sa bayad. Oo. Humabol sila sa one hundred fifty million yata.
Kaya, hindi, according to Vic Rodriguez, hindi pwede yun na diha-diha ka lang magperma, wala kang paliwanag, wala kang explanation, wala kang, uh, ano ba? Na bakit ka pumirma, bakit gusto mong ma-impeach ang pangalawang pangulo? Ganun lang yon, mga kababayan ko. Ang uh, hinahanap sa ibang, uh, yeah, okay, ipina-expand ko na kan kaunti, okay, para makita ko ang lahat. Yun na nga ang hinahanap natin ngayon, mga kababayan ko. Yun ba nga, uh, magpakita man lang sila ng ano na, bakit sila pumirma, hindi lang kasi pumirma dahil sa pera. Yun ang nakikita natin dito. So, yun ang question natin dito na bakit sila pumirma? Mm. Oh, nag, nag-session sila, binamamadali nila, within two hours, naka-file kaagad sila ng impeachment on that day. Two days. Nag-session sila ng two hours in two days. So, uh, pag mag-session sila in two hours, in two days, makakuha sila ng pirma lang na uh, kailangan i-verify ang pirma sa impeachment. Hindi yan siya pwedeng perma-perma ka lang pala. So, yun ang nalalaman natin dito. So, there is a verified impeachment complaint. So, ano yung verified impeachment complaint, mga kababayan ko? Sino yung pumirma? Bakit sila pumirma? May mga explanation yan siya bago sila maglagay ng signatures nila. Pero ang lumalabas, walang mga explanation ito, mga kababayan ko. Bakit? Hindi naman na si ayon sa ating saligang batas itong ginagawa nila. Bakit walang, uh, bakit masasabi na itong uh, hindi verified itong impeachment nila dito? Kasi according to the, the lawyers, according to sa abogado, itong magperma pala, may at least five or ten minutes na magpaliwanag siya bago siya papirma. Na within two hours, hindi sila makakuha ng two hundred fifteen signatures, mga kababayan ko. More or less, forty-two signatures only. Tapos, oh, this is according to Vic Rodriguez, mga kababayan ko. In, in two days, makakuha lang sila ng eighty-four signatures. Eh, bakit two hundred fifteen ang sinasabi nila? Okay? So, yun ang Palaisipan pa rin yan. Kailangan pa rin yan, ha? Verification. Okay, so basahin natin si Ma'am Alma pa rin. Nagkagubot na ang nakapirma tanan. Nakapirma, ma'am. Okay, nakapirma, ma'am. Naniid pa ko sa akong duha ka congressman diri ah. Kay ni perma pud ni sila. Oh, sa amo pud, Ma'am Alma, ni perma pud. Muna nga ako po ning gitan-aw ning mura ra ba nig baboy ning congressman sa amo, tambok ayo nga dakog tiyan. Ni perma pud siya, nahangol gyud ni siya kwarta ni dato. Gi-question ni Attorney Vic Rodriguez, ma'am, ang impeachment ni Inday Sara. Yes. Kana very good na. Yan ang gusto kong gawin nila. You, they have to question that one because may mga illegality yan kasi dinalian nila, ginagawa nila ng pabilisan. Okay? Gusto nila na maisampa kaagad. Gusto nila na ma-impeach talaga si Inday Sara. Pero hindi natin payagan dahil kahit papaano si Inday Sara walang korupsyon, walang kasalanan. Ang nagawa ni Inday Sara ng uh, threat na sinasabi nila, dahil lang yan sa kagalit niya. It's a self-defense to her. Hindi yan siya dapat akusahan dyan. Pero ilang inas akusahan nila eh. Kaya yun ang uh, yun din ang nila dyan. Kaya sige lang, kung yun ang gusto nila, eh, hayaan natin sila. Okay. Kung tingnan natin kung magwagi ba sila dyan. Okay? So, bakit naman ito? <laughs> Bakit naman ito? <laughs> Ano ko? Ayaw na naman niya mo function. Marinig pa ba nimo ako, Ma'am Alma? Hi, Ma'am Alma, nan nandyan pa ba ako sa... Marinig mo pa ako? Mayroon na ditong signal sa computer. Kaya iwan ko ba ito? Bakit ito siya ganito? Hindi siya sumang-ayon dito sa area na ito. Ayaw man niya dito. Mm. Sige lang. Magpatuloy lang tayo. Okay. So, yun ang nakikita natin, mga kababayan ko. Yun. Ngayon, na, na, na ano sila ngayon? O si Ma'am Alma pa, naggubot sila ngayon. Okay, naggubot. Nagkandarapa sila kung paano. At itong isang baboy dito, ah, salamat naman po. Okay. Itong uh, piggy woman dito, congressman, si Chubby Zamora. Chubby Zamora or Piggy Zamora, hindi daw si Speaker kasali sa BICAM. Bakit daw kinasuhan? Bakit isinali sa kaso si Speaker na as hindi daw kasali sa sa BICAM si Speaker? Klaro! Uh, oh, salamat po, Ma'am Alma.
Ano bang nangyari itong Zamora na ito? Okay? Hindi daw kasali sa Vicecam. Ano man si Speaker pala? Janitor sa Kongreso na hindi kasali sa Vicecam ninyong report? Huwag mo kami ha. Huwag kami Zamora. Akala mo, akala mo hindi kami nagmatyag uh, sa inyo dyan. Itong Piggy Zamora, itong Chubby Zamora, kahit ano-ano na lang ipinagsasabi, to the rescue siya sa speaker nila. Itong speaker na ninyo, ang daming kasalanan, kaya patong-patong ang kaso niya. E bakit ninyo i-rescue siya? Ah? Ikaw, Zamora, ha? Itong pagmumukha mong very good piggy ka, masarap kang litsunin, ah, or humbain, ang bilbil mo, ang kolesterol mo, umakyat na sa ulo mo. Huwag mo kami. Okay? Ayaw kong magmura, kaya lang. Mapilitan ko pag mag into the rescue ka. Paghilom diha. Ha? Sumasahod ka sa pera ng bayan, sa mga buhis ng taong bayan. Yun lang ang trabaho mo dyan. Protector ka ni Martin Romualdez. Nay, ma, buy-buy ti karon. Himuon ti kang baboy karon. Now ngayon, ang kaso nila ni Romualdez at saka yung iba pa, patong-patong pala yun sila ng kaso. At ang kaso nila is falsification of public of uh, government document and graft and corruption. Wow, itong ito, twelve counts daw ito mga kababayan ko. So, ito sila mga mga sinungaling na kongresista. To the rescue na sila kay Romualdez. Bakit ba? Bakit kayo to the rescue ni Romualdez? Kay pag makulong si Romualdez, wala kayong pera. Ah? Ah, hindi namin, ayaw namin na makulong si Romualdez. Pero sa kasalanan niya, yun na talaga ang magpapakulong sa kanya. Bakit to the rescue kayo? Ah? Bakit po? Hmm. So, hindi tatalab yung rescue ninyo kay Romualdez kasi nagkakasala siya. At saka, napakagaling ninyo ha. May minimaintain kayong presscon. Nag-presscon kayo everyday to defend, to defend ang kaso ninyo sa Vicecam.
Ipapasagot namin ang Vice Cam sa Kongreso, lalo na ni Romualdez, kasi ang impeachment complaint. Tingnan natin kung saan ang mas malaki. Itong impeachment complaint, tinatawanan lang sa mga Duterte. It's just nothing. Itong kaso na isinampa sa ombudsman, nagkandarapa kayo. Paano ninyo protektahan ang uh, kawatan ninyong speaker dyan? Okay? So, yun ang nakikita namin. Okay? So, anyway, Zamora, kahit magbula-bula pa yung bibig mo dyan, pagprotekta kay Romualdez, mabuti na lang <clears throat> may ginagawa ka sa one hundred fifty million mo. Kaya hindi lang sa pirma, kundi nagngalngal ka pa. Okay? So, pagngalngal dyan palagi, sana naman, sana naman may makinig sa'yo. Eh, yung pagkasarap mong litsunon ba? Okay? So, punta naman tayo kay Ma'am Alma. Ah, okay. Dito tayo kay Ma'am Alma. Basin uyab na nito <laughs> si Tambok nga congresswoman, ma'am. Kay dipinsahan gyud niya. Mm. Basig kari kadidang niya ito si Romualdez. Baka nakagusto ito kay Romualdez. Katulad man silang uh, magkatulad man silang piggy boom, piggy body. Mm. Mga baboy ang katawan. Kasi sa pagkakanakaw ng pera ng bayan, kahit ano na lang ang ilagay sa bunganga nila. See? Ganun sila. Hindi natin palampasin ito, mga kababayan ko. Mag, magpagmatsyag kayo sa Vice Cam uh, case nila ni Attorney Vic Ungab at saka ni uh, uh, si Bondoc, kasi malaking kaso yan. Yun ang dinipindihan nila dito sa impeachment complaint. Gusto nila yan na ang impeachment mo i-hearing para ang attention sa tao hindi ma-focus sa Vice Cam report. Hindi, mga kababayan ko. Kahit mag-hearing ang impeachment, Vice Cam din pakinggan natin, impeachment pakinggan natin. Oh, kasi alam natin na walang dapat ikaka-impeach si Inday Sara dito. Ang dapat na may maipakulong dito ay si Romualdez, hindi si Inday Sara. Kaya takot sila at gusto nilang ma-impeach si Inday Sara ngayon para makaupo as Vice President ang tambalustay nila. <laughs> Hindi natin payagan yan. Hindi tayo papayag na makaupo ang mga magnanakaw sa bansa. Tapos na ang maligayang araw nila. Okay?
So, mga kababayan ko, tuloy-tuloy po tayo. Uh, sana po ay nandyan pa kayo ngayon. Mm, wala nang nag-message dito. Kung may nakapasok man dito, please uh, write your message, like and share po. Okay? So, like and share naman din po kayo. Okay? And then, uh, maliban sa one hundred fifty million na matanggap nilang bayad, uh, that is illegal yun nilang pagkakuha. Kasi ayuda yan, tapos dyan nila ibigay sa mga kongresistang kasama niya. Oh my God! Ano nang nangyari sa mga taong ito? Ha? Kaya, hindi natin tantanan kasi malaygaya ang mga baboy sa kongreso kung hindi natin sila uh, babantayan ng maayos. Okay? So, dito naman tayo kay itong spokesperson ng P N P na si Jean Fajardo na dahil sa K O J C na pag nanalita nilang pagsisinungaling, nagiging Brigadier, Brigadier General uh, Fajardo na siya ngayon. Ito ang mga kapulisan, mga kababayan ko. Hindi naman lahat, pero ganyan ang karamihan sa mga kapulisan. Pagpromisa ng promotion ng mga mukhang-mukhang walang katapat itong mga taong ito, ay pwedeng magsisinungaling kahit ano na lang ang ipinagsasabi sa harap ng media na pagsisinungaling para lang maisat, isat, maikasituparan, maipakasituparan ang mga pangako ng mga nakaupo na politiko. Hindi nila iniisip ang politiko is a passing position. Samantalang sila ay nandyan hanggang mag-retire sila. Hindi nila pinahalagahan ang mga posisyon nila. Okay? So ngayon, ah, sorry po ha. <laughs> Ngayon, parang matuloy na talaga. Ah, ang people were pa nito. Yung Pilipino, D D S supporters, ay kumikilos na ngayon. Oh, si Sir Boomers, long time no see, sir. Thank you for your like, subscribe, and share. Maraming salamat, sir. Okay. Hindi tayo makapagsalita na malakas, sir. Nasa hospital ako ngayon. <laughs> Naka-confine ako ngayon. Kaya dahan-dahan lang tayo. Kasi may kasamahan ako dito. <laughs> Okay. Welcome to our live po. Yes, break time lang po, madam. Ay, salamat naman. Kahit break time, nandito ka.
Okay, welcome to our live po. Okay, so yun ang nangyari dito. Uh, kahit papaano, bantayan natin sila. Salamat po, maraming salamat po sa like and subscribe po. Likes and share po. Mm. Okay, maraming salamat po sa mga nag-like and share po. Okay, so yun ang nangyari dito. Mm. Na hindi natin pababayaan ang <clears throat> tinatawag nilang ang tinatawag nating Vice Cam Report Scandal. Hindi natin pababayaan yan mga kababayan ko. Kasi yun ang pinoprotektahan ng mga kongresista na pinapabilis nila ang impeachment complaint ni Inday Sara without a proper process. Kaya kini-question din ni Attorney Vic Rodriguez ang impeachment complaint ni Inday Sara. Ngayon, maliban pa sa impeachment complaint, may kaso na si Tambaluslos na patong-patong at iba pang kongresista, si Quimbo, si Ko at saka si Tambaluslos ng patong-patong na kaso sa uh, ombudsman dahil sa falsification of government document plus uh, ano pa, plus graft and corruption mga kababayan ko. So nagkandarapa na. Bakit to the rescue ang mga congressman? Kasi pag matuluyan si Tambaluslos, yung promises nila dyan ay hindi matuloy. one hundred fifty million promise pa lang, hindi yan matuloy mga kababayan ko. Kung ang akala nila kasi, pag ma, pag ma, ano si Inday Sara, ma-impeach si Inday Sara, matuloy ang twenty twenty-five budget mga kababayan ko. Tapos, makaupo si Romualdez as Vice President mga kababayan ko. Yun ang inasam-asam nila. Kaya, yun ang hindi at hindi mangyari mga kababayan ko. Hindi natin papayagang mangyari yan. Okay? So, patuloy tayong magbabantay sa kanila. Kahit papaano, at least makaka-react kaagad tayo sa mga kalukuhan na gagawin nitong mga kongresista na mga mukhang pera, mga baboy na mukhang pera pa. Okay. Si Ma'am Alma naman, nag-umpisa na ang gulo, Ma'am Ellen, parang matuloy na ang people power. Yun na nga, Ma'am Alma. Yun ang nakita ko kasi massive na ang harang sa mga tao, sa mga kapulisan, sa mga rallyista doon sa Maynila. So, baka matuloy na ito. Kasi Naghintay lang ng signal ang M N L F sa Mindanaoan. Ang mga Mindanaoan naghintay lang sila ng signal kay Inday Sara. Ang mga class nineteen eighty-seven ba yun na mga P N P group na sumulat na sila na open letter na ready silang mag-protect kay Inday Sara. Sus Mariosep, makaka, makakaiyak naman yun mga kababayan. Tapos siya I N C din, nag-ano din sila ang I N C. Nakahanda na rin sila. Tapos ang uh, mamamayang Pilipino, mga D D S supporters, mga ordinaryong mamamayan, nakaready na rin tayong lahat. Klaro na kaayo ning mangyari na ito kasi hindi <clears throat> hindi uh, pag matuloy na ito na ma makasuhan, makulong si Romualdez, ay malalaman na natin ito. Mm. May mga video, maraming ebidensya si Inday Sara patungkol dito sa patungkol dito sa graft and corruption ni Romualdez. Okay? So, ito dito siya makulong na hindi siya talaga matuloy na magiging vice presidente. Yun ang inaasam-asam nila. Yun ang plano nila, mga kababayan ko. Uh, i-impeach si Inday Sara kasi pag ma-impeach si Inday Sara, si Martin Romualdez magiging vice presidente, matuloy ang budget nila, maalis ang vice cam nila, matuloy ang anomalya nilang vice cameral na may skandalosong trabaho, budget. Okay. Dapat na magpababa na ng Supreme Court ng T R O na ang twenty twenty-four budget ang gagamitin para mabuhay naman ulit ang PhilHealth natin. Pero ayaw natin yun si Ledesma kasi second cousin yun ni Lisa Satanas. Yun lang din ang magdikta kung paano niya nakawin ang pera ng PhilHealth. So, at mabalik ang budget ni Inday Sara Duterte na magiging two billion, tapos mabalik ang uh, DepEd, uh, madagdagan pa ng DepEd yung kinaltas nilang ten billion ba yun? one hundred billion ba yun? Uh, ten billion, maibalik yan pag mabalik tayo sa twenty twenty-four budget. Kasi may, may message naman si Ma'am Alma dito. Uh, mayroon akong kaibigan na I N C. Parang meron siyang second round na rally. Sana matuloy. Sana naman po. Gusto kong matuloy yan po. Parang tuloy na rin ang people power dyan pag matuloy na. Tapos nandito naman tayo sa kay Ma'am Alma pa rin.
Ma'am Ellen, makulong ba si Tambaluslos at si B B M? Naa na ilang supina? Naa na ba? Uh, ang supina nila, Ma'am Alma, hindi pa yan sila makukulong kundi sasagutin nila muna yan. Tapos, sagutin nila yan, tapos proper hearing, uh, mag, mag-hearing yan. Tapos, kung may mga ebidensya sila, may ebidensya din si Inday Sara, yung nag-file ng kaso, matuluyan na yan, makulong sila. Iyan. Ah, ano, ah, may immunity man ang Pangulo na hindi yan sila, silang, silang dalawa may immunity yan sila, hindi maku, hindi sila makulong, pero mayroong remedy yan siya. Another, another, ano yan siya. Basta ang supina nila, sasagutin nila yan, tapos uh, bigyan sila ng uh, ombudsman or Supreme Court, uh, dito lang sa kaalaman natin, ng T R O na anong gagawin, anong gagawin, hindi na sila ang masunod. Pero yun lang sa kaalaman ko lang. Pero hindi pa natin, kung may malalim pa dyan na ang mga lawyers lang ang may alam, hindi na natin alam yan. Okay? Basta salamat na lang kung mayroon ng supina, Ma'am Alma. Saan mo narinig ito, Ma'am Alma, na may supina na sila? Mabilis naman ang supina. Gusto ko yan. <laughs> Ah, gusto ko yan. <laughs> Mabilisan silang ma, ma ano, ligpit dyan sa gobyerno na yan. It's either hindi sila makulong pero subject for resign. Ganon. Ready na ang mga video nga ebidensya ni V P Sara. Yes. Yun. Kaya nga sabi ko, hindi nila maisahan si Inday Sara kasi hang palaging two step ahead ang kilos ni Inday Sara. Hindi man siya magsalita, pero magaling talaga siya kasi abogado ang tatay eh. At uh, prosecutor ang amay. Alam na alam anong gagawin. Okay? So, yun. Akala nila kahayagan. Okay? Please like and share naman po kayo. And for mga bago dito, subscribe naman po. Okay? So, yun ang nakikita natin mga kababayan ko na hindi natin higit akalahin na in isang taga Mindanao na babae, ah, grabe katalino. Sana naman uh, gabayan siya sa Panginoon palagi, mga kababayan ko. Okay? So, gusto ko yung uh, palagi nilang uh, Oh. <laughs> Okay. So, palagi nilang uh, binabantayan si Inday Sara. Kunan na lang nila ng security guard. Annyeonghaseyo, komunim. Hi. Annyeonghaseyo. Panggap panggawayo. <laughs> 어, 잘 지내세요, 오늘, 고모님. Okay. Oh, yeah. <laughs> Yun. Kaya, pero hindi natinag si Inday.